Mga kaprobinsya, malalaki na sila, oh. Ano, ah, ano ba to? December. So, December, January, February, March. Three months na sila. Malalaki na, oh. Kailangan na talagang talian kasi nga maraming <laughs> tumitingin. Marami ng pinsala kayo. Mga tanim ko kinain nyo. Pati yung saging na bagong tanim kinain. At saka yung kamuting kahoy ko dahon. Oh, kinain, bagong tanim. Oh, binigyan ko sila ng ano, pagkain kasi umuulan ng malakas kanina at maagang niligpit. Kaya nagugutom. O, tingnan mo, bigyan, binigyan ko lang. Oh, may mga kinain-kain nila para pagkatapos matulog na. No, ano mi, no, ami. Mm, gutom, oh, halatang gutom kasi nga yung ano talaga, ito mga dalawang ano, oh, kahit saan-saan na lang sila nakapunta. Eh, pupunta doon sa kabilang ano, baka mamaya eh, kagatin eh. Ha, nakikinig ka? Ay! <laughs> Ala. Oh. Nakipaglaro din. Ha? Ang ami-ami kong number two, three, kambal. Oh, see? Kumakain din sila. Kuya Usog, ang mga kambing ko. Ayan oh. Dito ko nilagay sa ano, hindi ko nilagay doon sa lagayan nila kasi nga, kung maliit pa sila, dito ko inaano, kasi baka mamaya kagatin. Hindi na marunong, hindi pa marunong ano ba sila, yung, oh, dumididi pa oh. Na ayaw na mapadidi itong nanay. Hmm? Three months na yan sila. December kasi yan eh. Uh, December instead twenty, ano, ma maaga December si, ata siguro, or five. So, January, February, March. Hmm. Three months na sila. Kumakain na oh. Bilis eh. Tatalian ko yung gagawan ko ng ano. Yung kagaya doon sa nanay niya. Oh. Hello mga mimi. Nagugutom kayo? Kasi maaga kayong niligpit dahil ang lakas ng ulan. Napakalakas. Dapat sana mag, ano ako, magwawalis doon. Yung kunti na hindi ko winalisan.
Kaya paano ko magwalis dyan, ang lakas ng ulan. Tapos, biglang huminto. Pinaligpit na sila. Hindi na binalik niya sa labas. Tapos, eh, yung mga winalisan ko doon, may na mga nahuhulog na naman. Nami! See? Ah, ang ganda. Ah? Hmm? Me, me. Yung babae dyan, babae yan. Ito yung si lalaki. Oh, ito yun. Yung maliit na kambing. Daming lamok naman. Hmm. Iba na ito sa nanay eh, kasi yung nanay niya ay marunong naman din magpaano. Eh, ang daming beses na yung nanganak. Namatay lang, hindi namin alam kung ano nangyari kasi magkinagat nga ng ahas doon o nainitan talaga. Kasi nung dumating kami, galing uh, kami sa bahay ng auntie ko, eh lumubo na yung tiyan. Buti nga ito eh, naku, nagtago naman. Kaya, yun. Tapos, ito, yan. Masarap tingnan sila, oh, maliliit eh. Hinahawak-hawakan ko yan, kinakarga ko kasi maliit pa eh. Kumakain sila. Yan na naman ang padamihin ko kasi nga, yung una, malaki din yun, puti din. Binenta kasi nga, maraming beses nang pinahasaan eh, di naman nabuntis. Parang tomboy siya ba yun, kumbaga lesbian. <laughs> Ayaw. Ayaw siyang mag-ano. Ngayon, binenta. Tsaka yung isa, yung namatay, at saka kinatay na rin yung isa. Marami din sila ito dati. At saka yung dalawa nga, kinain ng aso. Ang haba-haba pa naman ng ama doon. Ang ganda din ng kulay yun ay may puti, may brown, may itim. Mm-hmm. Ami ko, nagugutom sila. Bigyan ko ulit siya ng ano. Ano, maubos nila rin yan.
Ang bilis nga eh, kumakain na sila talaga. Yung ano pa nga, yung uh, isang buwan pa ata yun. Umpisa silang kumakain na unti-unti, pero hindi pa sila makapag ano, lunok. Dede lang muna hanggang sa marunong na sila. Ayan, takbuhan, pumunta doon sa malayo-layo. Kaya nga, kailangan may ano, tatawagin, eh, tatakbo naman sila papunta doon sa nanay. Kaya lang, ubos ang pananim ko. Yung langka ko doon ang taba-taba eh, wala na. Kahoy na lang ang naiwan. Wala nang dahon. Pero tutubo yun, buhay naman yun. Ay, kailangan talaga itong ano, talian na. Nang makabili na ng pangtali. Wala nang problema. Yun o, kumakain sila. Mm. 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 Hindi pa niligpit yung kambing doon sa kapatid ko. Ami! Ami! Yakin ng mga ami ko. Oh.